Bago pa man isinulat ang kasaysayan, may isang digmaan na hindi binanggit sa mga aklat. Isang datu. Isang kuta. Isang panata na hindi kailanman yumuko sa dayuhan. Ito ang kwento ng mandirigmang hindi lang lumaban kundi naging alamat. Ang huling tindig ni Datu Amai Pakpak. Sa gitna ng malamlam na ulap sa ibabaw ng lawa ng Lanao, may isang kuta na hindi basta-basta masusuko. Kota Marahui, hindi lamang muog ng bato, kundi tanggulan ng dangal, paninindigan, at kasaysayan ng lahing Maranao. Dito isinilang ang alamat ng isang datu. Isang mandirigmang hindi yumuko sa dayuhan. Siya si Datu Amai Pakpak. Si Datu Amai Pakpak, kilala rin bilang Akadir Akobar, ay hindi lamang pinuno. Siya ay tagapagtanggol ng kanyang bayan, tagapangalaga ng kultura, at mandirigmang may pusong bakal. Sa kanyang pamumuno, itinayo ang Kota Marahui sa baybayin ng Lanao. Isang kuta na hindi lamang pananggalang, kundi simbolo ng pagkakaisa ng mga Maranao. Ang kanyang kampilan ay hindi lamang sandata, ito'y panata. Panatang ipagtanggol ang lupaing minana sa mga ninuno. Taong isang libo walong daan at siyamnapu't isa. Dumating ang mga puwersa ng Kastila mula sa Iligan. Bitbit ang mga kanyon, sundalo, at hangaring sakupin ang Lanao. Ngunit hindi sila sinalubong ng takot. Sa ilalim ng watawat ng tapang, pinangunahan ni Datu Amai Pakpak ang kanyang mga tauhan sa isang matinding labanan. Sa bawat sigaw ng digmaan, sa bawat hampas ng kampilan, umalingawngaw ang diwa ng kalayaan. Napaatras ang mga Kastila. Bumalik sila sa Iligan, sugatan at bigo. Ngunit ang digmaan ay hindi pa tapos. Taong isang libo walong daan at siyamnapu't lima, muling bumalik ang mga Kastila. Mas marami. Mas mabangis. Bitbit ang mga steamship at mabibigat na armas. Ang Kota Marahui ay muling pinaputukan. Ngunit sa gitna ng apoy at usok, nanatiling matatag si Datu Amai Pakpak. Kasama ang kanyang anak na si Anggay, hinarap nila ang huling laban. Sa dilim ng gabi, lumusob sila mula sa lihim na lagusan ng kuta. Hanggang sa huling hininga, naglaban nila ang lupaing minamahal. Bumagsak si Datu Amai Pakpak sa digmaan. Ngunit hindi siya bumagsak sa pagkatalo. Bumangon siya bilang alamat.
Ang kanyang sakripisyo ay naging binhi ng diwang mapagpalaya. Ang kanyang pangalan ay naging panangga ng kasaysayan. Ngayon, ang Camp Amai Pakpak ay hindi lamang kampo, ito'y paalala. Paalala na ang tapang, dangal, at pagmamahal sa bayan ay pamana ng ating lahi. Sa bawat hakbang ng sundalo, sa bawat panata ng leader, sa bawat kwento ng kabataan, nariyan ang anino ni Datu Amai Pakpak. Ipagpatuloy natin ang kanyang laban. Hindi sa espada, kundi sa diwa. Hindi sa digmaan, kundi sa pagkakaisa. Dahil ang tunay na mandirigma ay hindi lamang lumalaban. Siya ay nagmamahal, nagtatanggol, at nagbibigay dangal sa kanyang bayan.